Nakapunta ako dito sa Australia.
Kung paano mo siya ma-train, kung paano mo siya suyuin.
Una sa lahat guys, syempre, nagkaroon tayo ng jowa dito.
Di ba?
Yung jowa ko ay asawa ko na ngayon.
Gamitin mo yung talino.
So, nag-tourist visa ako dito.
Ako, sa nakikita ko sa napakabiti ng body language ni Ma'am. Ma'am Gloria.
Then, nag-granted tayo, trifle.
Mukhang kaya ko hilutin eh.
Ayan, blessing yun.
Ma'am, Ma'am Gloria, tingnan mo.
Bigay yun ng ating Panginoon.
Kailangan mo lang siguro siya magpakitang gilas. At the same time, pakita mo talaga sincero ka na ikaw ay kaya pa rin magbago. Di ba? At hindi yung puro si mama mo na lang, parents mo na lang, ang pinoproblema mo dapat pinoproblema mo pamilya mo rin, anak mo.
Guys, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Mira Vera.
Para pabuti mo na.
No?
Hindi ka kasi, kawawa naman yung parents ko.
Ayan, yung aking channel, Mira Vera, guys.
Eh, bakit? Dapat kawawa naman yung anak ko, kawawa naman yung misis ko.
Subscribe nyo ako. Uh, please subscribe.
Eh, hindi bonding.
Huwag makaawa, eh, ano.
Sige ma, file natin kaso korte. And then, bahala na kayo kung paano pumunta sa
Ayan, walang tao. Siguro mga tulog pa ngayon. Yun nga, tatalakayin nga natin kung paano ba tayo nakapunta dito sa Australia.
Basta kung gusto mo po solusyon.
Yun nga lang guys, kaya tayo nakapunta dito sa Australia dahil nagjowa tayo.
Pwede mo sa inyo Salamat na sir. Good luck na lang po, sir. Ha?
Citizen ng jowa ko dito.
Magandang hapon po, sir.
Bali, twenty years na sila dito. Hindi naging citizen na siya. So, yan guys, masaya lang dito.
Isang
Kaya kayo maghanap na kayo ng apap dito sa Australia.
sumasakit kaso sa usapan
Para maging makapunta din kayo dito. Charot. Ayan. Sinacharot-charot ko lang kayo. Wala na, wala bang tao dyan?
Pinirmahan po nilang kasulatan na
Mag-reply kayo guys. Sinong tao dyan? Ayan, isubscribe nyo na Mira Vera. Huwag nyo kalimutan guys. Mira Vera. Subscribe nyo lang ang aking YouTube channel. Sigurado.
yung ginagamit niya.
Meron kayong kakwentuhan. Hapon-hapon. Hapon-hapon. Ayan, nasan na kayo guys?
Asawa po ng babae.
Bukod pa sa kasulatan niya, ano pa ang ebidensya meron?
Eh, yung mga text po ng babae sa asawa ko po. Tapos yung text po ng babae sa akin, yung
May ba bang tao dyan? Mga tulog pa ba kayo guys?
ginawa niya na may relasyon po sila.
Ayun, yung kinakailangan, plus may pirmahan, text messages, matibay.
Gising na. Gumising na kayo.
Sasamahan na natin kay si Ma'am sa Tala. At doon tayo kaso laban kay Sir.
Guys, gising na.
Sure ka talaga, ma'am. Sure na si ma'am. Wala nang pagbabago mo. Gusto niyo pumunta rito, lumuhod daw sa'yo, mas lalaki ko sa
Hmm, walang tao guys. Siguro mga tulog na mga tao dito.
Kayang gawin yun. Kilala ko po kasi
Eh, paano mo kung luluhod siya talaga?
hindi po niya magagawa.
Kung halimbawa,
Ayan, mga tulog pa ba kayo guys?
Alam ko po kasi talaga yung ugali po niya.
hindi magagawa yung kahit na makukulong na siya.
Opo. Opo.
Hindi ako maniwala.
Masyado pong mataas tingin niya sa
Kahit na sino siguro lalaki, pag makukulong ka na, sabihin, luhod o kulong. Aba, eh, kung ako halimbawa tali ko ng ulam sa dito, hindi makulong, hindi mo
Ayan, meron tayong viewer. Hello po ang viewer. Kung bago ka sa akin YouTube channel, please subscribe Mira Vera and nag-comment ka din para ma-shoutout kita.
eh, siyempre, kung mataas yung pride niya.
Ayan, naka-live tayo ngayon.
Bakit po ganun sa pataas ang sarili niya?
Wala, nawala na. Iniwan ako.
Kailan po nag-umpisa maging mama si tunay sa mama?
Hindi po Alam, sir.
Nung una po, ano, first one, two, three years, okay.
Hello, three viewers!
Six years
Kung bago kayo sa aking channel,
Kasal, sir.
May problema na kayo.
please subscribe Mira Vera, guys. I-subscribe nyo na ang aking channel. Hindi kayo magsisisi ako'y panoodin, ako'y madaldal dyan.
Ano nila, relasyon nila, twenty-seven po yung anniversary namin.
Madaldal eh, no? Pag-cellphone lang tayo, guys. Happy-happy lang tayo.
Sir, I'm going to touch your please na Sir, sabi ko kay ma'am kanina, kay Missus Sabi ko, ma'am, paano kaya kung si sir ay lumuhod sa'yo?
Enjoy your life, guys.
Kasi yun ang sabi niya sa staff. Sabi niya, hindi mo daw kayang gawin yun na lumuhod sa kanya.
Subscribe kayo sa aking YouTube channel.
Kasi mataas na yung pride mo.
Wala na, wala na. Hello, one viewer sa akin, sa nagtsatsaga sa aking channel.
So kaya mo lumuhod kay ma'am at humingi ng sorry.
Please subscribe Mira Vera if you want, guys.
Nagpakakumbaba ka.
Kung gusto niyo lang ako i-subscribe, i-subscribe niyo na ako.
Ah, lumuhod ka. For national T V, mag-apologize ka, mangako ka, hindi ka nauulit, magsusorry ka at nakaluhod, kaya mo gawin?
Ayun po. One viewer na lang siya.
Hindi na po, sir, mauulit ang alin po, sir.
Sir, mangangako ka, lahat ng klase pangako, bahala ka kung anong dapat na ipapangako mo, sorry mo kay ma'am, basta importante, ikaw ay magpapakumbaba kasi ang sabi mo, mataas masyado
Hello, four viewers! Kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Mira Vera. Ayan, bago ba kayo sa aking channel, isubscribe nyo ang aking channel, guys. Kung nanonood kayo, subscribe nyo lang ako. I-subscribe nyo lang ng i-subscribe at sigurado meron kayong kakwentuhan gabi-gabi.
Sa kanya, sa kanya. Kasi kami, magbago isip dito.
Charot.
Sir, willing ka pumunta dito at national T V, public apology, at nakaluhod ka.
Ayan. For viewers, mag-comment kayo para ma-shoutout ko kayo. Please comment.
Oh, kaysa makulong, ito, mahirap makulong.
Wala na, wala na. One viewer na lang.
Luhod o kulong. Ikaw na luhod kulong.
One viewer na lang, guys.
Ikaw,
Pero okay lang.
ah, ikaw, luhod kulong.
Subscribe nyo naman, guys, ang aking channel.
Ako, tanungin mo, luhod kulong.
Please naman, subscribe, subscribe.
Nakadapa ka, paluhod, pagsasamahin ko kaysa makulong.
Nag-iisa lang aking ano.
Di ba?
Hello, three viewers!
Sir, luhod kulong.
Please like and comment and subscribe my YouTube channel, Mira Vera, guys.
Sir, hindi siya makasama, sir.
If you want.
Kasi hindi po niya kayang gawin yun, sir.
If you want.
Narinig mo? Sir?
Kailangan everyday happy, everyday positive.
Mataas po tingin niya sa sarili niya, sir. Kaya hindi po niya kayang gawin yung lumuhod.
Naku, sir. That is a small price to pay kung ang kapalit po niyan ay hindi ka na makakalabuso.
Inaantok ako, guys.
Sir, teacher ka, matalino ka.
Matutulog ako.
Kasi sir, pag pinay kaso, with the pieces of evidence na hawak niya, I'm sure ang resolusyon ng piskal pabor po sa kanya at makapasa sa judge.
So, bantayan niyo ako. Charot. Inaantok ako. Lalamig yata ang baby ko. Tulog na tulog.
So, always nakit sa judge, kayo po mababago.
Hello to viewers. Kung bago po kayo sa aking channel, subscribe niyo po Mira Vera, guys.
Nag-gets mo, sir? Kasi pag siguro tanungin mo, sir, kapag nangyari na, sir, kita naman sa commissioner, hindi ka na-arresto rito.
Mira Vera, subscribe, guys. Huwag niyo kakalimutan.
Kasama kami, sir, kapag na-arresto ka, kasama yung mga camera namin, sir. At yung pong pag-aaresto sa iyo, ipopost po namin sa YouTube at saka sa Facebook. Ano mas nakakahiya? Nakaluhod ka at nagmamakaawa sa misis mo? Or ikaw ay nakapusas at minamagsik ka at nakikita ng buong mundo?
One viewer, nawala na kayo.
Mamili ka kaya, sir. Kung matalino ka, sir, sa palagay mo. Di ba, sir? Eh, ngayon is, bukas, sir, pwede naman. Friday bukas. Eh, marami nanonood kasi.
Friday. Mas maganda, pinakamaraming nanonood. Pero mas nakakaya yung naka-mugshot, ano? Mugshot ka, tapos may hawak-hawak ang numero, tapos ipopost sa YouTube, sa Facebook.
Hello, one viewers. Chat lang kayo.
Kaya kung ako, matutunaw ako, nakakaasim.
Chat lang kayo. Please subscribe Mira Vera if you want. Huwag niyong kakalimutan i-subscribe ang pangalan ko.
Ano, tututukan talaga ng sticker hanggang sa mahila ko Imamagshot ako. Load na lang siguro, ano? Load, load, load. Ah, sige lang, bukas. Sige, punta ka dito at tingnan natin. Ah, bukas ha. Mag-aantay kami ng susunod, madam.
Diba makaawa na ako guys, please.
Alas dos ng hapon. Sige.
Subscribe niyo ako.
Salamat po, sir, ha. Asahan po namin, sir. Madam, salamat po. Hintayin po natin, tingnan natin kung ano yung postura niya, asta niya. Pag nakita po natin, ma'am, marami po nakita ko na mayabang talaga, hindi sincero.
Bilangin natin ito.
Madam, sir, madam, punta tayo ng korte. Okay, ma'am. Ay, salamat po, salamat po, madam. Alam namin po sa oras po, ma'am. Thank you, madam. Okay po, madam, ha. Bukas po, ha.
Nahulog yung ating cell. Hi, three viewers! Subscribe ko sa aking YouTube channel if bago kayo sa aking YouTube channel. five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen. So, subscribe kayo guys. Nawala yung aking cellphone. Hanapin ko isang cellphone guys. Nawala. Nahulog ba?
Succeed with UniSA's dedicated online teaching staff. one hundred percent online. Study on demand. UniSA Online.
Guys, nahulog yung cellphone ko.
Madam, ang dami ng sinumpa. Sumpa, pinutulong kayo. Gumanda mo yung lalaki mo. Ganda-ganda mo, pati kumakauto dyan.
Nasa yung cellphone natin?
Si Mister Ray Andaya,
Shock, nawala guys.
at meron tayong B. Mister Andaya, punta, ayun po, si Mister Andaya.
Saan kaya?
Bago magsalita, sir, ito pala yung namin sa'yo.
Nawala yung cellphone ko guys. Nahulog siya. Are you coming over? Been waiting for you. Huh?
Hi, six viewers. Nawala yung cellphone natin, guys. Hello, six viewers. Nawala isa kong cellphone.
Sinasabi ko po na hindi ako bibigay ng dahilan na
Four viewers.
Bibigay ko
Nawala yung cellphone ko.
Eh, paano na yun? Alam niya yung sorry po. Ano ba? Wish ko magsabi sa'yo. So, pinabasa ko. Sorry.
Siya talaga po, kung sincero po siya sa sorry niya, wala naman po kaso hindi na po naulit yun.
Hindi ko kasi makakalimutan ka. Totoo yan, sir. Naniniwala ko.